Ang sinasabi po nila, kinakampihan ko raw ang mga diskaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpal nagpalabas ng kung anong klasing intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mababatas, ang, ang lumapit sa diskaya, umihingi raw po ng 1 billion pesos. Para po yatang nagkasundo sa 120 billion, a million na lang. isipisipin isipin po ninyo. Kapatid po yata yun ang ating colleague, si Ramon Tulpo. Senator Marco, let Salamat, Mr. Chair. Hindi ko na po nakikita si Secretary uh, Boyeng Remulia, Mr. Chair. Meron po bang naiwan na uh, USEC man lang ng Department of Justice? Anybody from the DOJ? Wala si PG, padulyon ngayon. Anyway, he will come back at uh, 1.30 to 2, uh, between 1.30 and 2 p.m., Your Honor. Kasi kaya importante po ang aking uh, itatanong sana sapagkat uh, kaninang tinatanong ko siya, pinipilit niya yung opinion niya na kinakailangan talaga mag yung mga diskaya para tanggapin niya yung aplikasyon. Wala naman po talaga sa batasyon. Uh, ipipilit ba ang opinion ng isang undersecretary o isang secretary ng Department of Justice samantalang maliwanag na maliwanag po ang requisites ng batas? Itingnan mo po natin ngayon, Mr. Chair, ang itong nitong dalawang mag-asawang ito. Narinig po natin ang supplemental affidavits nila. Sa aking palagay, very extensive revelation ng mga pangyayari na ating binubuksan ngayon. Ngunit dahil nga nagpahayag kayo ng opinion ninyo, ito po yung kanina pa pinipilit ko na. Na parang na-discredit na sila kasi kung ikukumpara sila kay Bryce Hernandez, mas kapanipaniwala si Bryce Hernandez. Masasakripisyo ngayon, whatever is the quality o madidiminis ngayon ang veracity ng kanilang testimony. Ito po yung kanina pa gusto ko nang sabihin sana. Paano natin paniniwalaan sila ngayon kung nakapagpahayag na tayo ng opinion tungkol kung sino po yung dapat paniwalaan dito? For the record, uh, Your Honor, naniniwala ako sa kanilang mga pahayag ngayon. Alam niyo, yung credibility, relative yan eh. At one point, si Bryce Hernandez, as I also mentioned, was not credible. He started becoming credible because of new revelations. Afterwards, he may not be credible again. Relative po yan eh. Kaya po, Pwedeng, wala pong cast in stone na credibility. Walang cast in stone, especially in a, in a hearing like this. Yung maingat nga po na gagawin natin, minumong ko, Mr. Chair, na huwag na po tayong magbigay ng opinion. Makikita naman po natin sa pagdaan ng in the course of our discussion kung sino talaga ang maglilinaw na makikita nating nakakatulong sa ating pagdinig. Ito lang po ang gusto kong nga uh, sabihin. Pangalawa po, ang mga diskaya lamang ang unang nagbigay ng sworn affidavit nung i-float ko po yung paraan na maaaring makatulong sila ng higit sa pagtuklas natin kung sino talaga yung mga proponents. Wala namang iba eh. Sila yung nakipag-unahan. At dahil doon, naimungkahi ko nga, sapagat yun naman ay nasa batas talaga nasa Section 4 po nung batas ng WPP. Kaya po namin sila kinonsider. Ngayon, kung sasabihin po ng Department of Justice na kinakailangan pa palang testingin ang credibility, ang sincerity, yung goodwill, na wala naman po sa batas yun, paano po yung aplikasyon nila? So sa mga tweet, yung batas po, yung batas mismo na tinatadhana para sa mga ganitong klaseng pagkakataon, hindi po nabibigyan ng katuparan. Ang sinasabi po nila, Kinakampihan ko raw ang mga diskaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpal nagpalabas ng kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang, ang lumapit sa diskaya, umihingi raw po ng 1 billion pesos. Para po yatang nagkasundo sa 120 billion, a million na lang. Isipin-isipin po ninyo. Kapatid po yata yun, ang ating colleague, si Ben po. So ngayon po, ang, ang dami nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mr. Diskaya, mayroon bang pagkakataon? Ako, nagpahaging sa iyo ng kahit ano pa? Your Honor, wala po. Wala po talaga. Saan ang yung binanggit ni Ben na mayroong isang mambabatas? Your Honor, wala po akong idea, Your Honor. Ah, hindi po uh, Bentulpo, Ben Tulpo. Ramon Tulpo pala. Sorry. Your Honor, wala po akong idea, Your Honor, kung saan po nanggaling. galing.